Mapapansin mo, hindi sa sinasabi, kundi sa mga iniiwasang sabihin. Ibang-iba ang taong ito ngayon. Hindi nagbago ang tono, ni ang paraan ng pagtitig, pero may kung anong nagbabago, na sa likod ng lahat, nagpapakita. Ang katahimikan ay nagdadala ng masyadong maraming bagay. Minsan tila malayo. Pero hindi ito dahil sa pagiging alibangbang. Sobrang presensya sa loob. Nananaginip ang taong ito. Laging tungkol sa iisang tao. Laging sa iisang lugar na hindi umiiral sa totoong mundo. Mga makulay na panaginip. Di maakalang likhain. Sobrang daming detalye upang maging alaala lamang. Sa ibang plano na iyon, ang mga pag-uusap ay dumadaloy ng walang takot. Ang mga sugat ay naipapaliwanag. Ang mga kamay ay nagtatagpo na parang hindi kailanman nagkahiwalay. At kapag nagising na ang katawan, ang kaluluwa ay hindi pa buo ang balik. Nanatili ang amoy. Nanatili ang boses. Nanatili ang haplos na hindi nangyari pero nanatili sa katawan parang nangyari nga. Hindi ito kinukwento ng taong ito. Marahil hindi kaya. Marahil ayaw gawing totoo ang kaya lamang mangyari sa ibang espasyo. Marahil hindi alam paano ito isalin nang hindi nawawala ang kahulugan. Pero ramdam. Ramdam ito araw-araw na nararanasan sa gabi. At ang mga kasama ay hindi napapansin. Hindi nakita ang dahilan ng pagod, kawalan ng gana, laglag na tingin sa gitna ng araw. Hindi maintindihan bakit ang taong ito ay mas kaunti ang sagot, mas kaunti ang ngiti, o minsan mas marami, kahit walang nakikitang rason. Pero may dahilan. Ang taong iyon na dumadalaw sa mga panaginip. Ang presensya na hindi bumibitaw. Ang koneksyon na nagpupumilit kahit hindi na dapat. At sa kabilang banda, marahil ay nangyayari din ang pareho. Marahil may iba ring nananaginip tungkol sa taong ito. Marahil may nagigising na lamang, may kakaibang pakiramdam sa dibdib, hindi alam na bahagi din iyon. Ito ay koneksyon na hindi makontrol. Na binabalewala ang oras, katapusan, lohika. Ramdam ito ng taong ito. Kahit hindi maintindihan. Kahit pa sinusubukang kalimutan. Kahit pa sinasabing tapos na. Dahil sa kaibuturan, mapapansin. Kahit itangi ang lahat sa ibabaw. Sa hindi nakikita, may nangyayari pa rin. At dinadala itong mag-isa ng taong ito. Sa katahimikan. Sa pagkasabik. Sa isang paghihintay na hindi na alam pangalanan. Merong mga bagay na hindi maitago. Kahit na magpanggap. Kahit na matutunan ng katawan na magkunwari na sumusunod, na nakalimot, na nakausad na. Kahit na sanaing libo-libong beses ng isipan ang senaryo ng kawalang pakialam. Gayunpaman, may mga bagay pa rin na kumakawala. At diyan siya natitisod sa loob. Hindi sa mga pangyayari. Hindi sa mga araw. Kundi sa mga bagay na tanging noong gabi lamang na ipapamuhay at hindi maipaliwanag paggising. Siya ay nangangarap.
Tuwan-tuwa o halos tuwing gabi. Sa isang paraan na hindi na mukhang pangkaraniwan. Sa isang paraan na nakakaistorbo. Sa isang paraan na bumabalik. Palaging isang tao. Iisang enerhiya. Iisang presensya na hindi nawala lamang ay naglaho sa mapa ng mundo. Sa panaginip, ang lahat ay nangyayari kung paano ito dapat sana. O kung paano hindi ito nangyari, ngunit laging ninanais. Ang mga salita ay lumalabas ng walang sakit. Ang tingin ay nagdadala ng lahat ng hindi kailanman nasabing may lakas ng loob. Ang haplos ay may uri ng alaala na hindi pag-aari ng katawan. At kapag natapos ang pagtulog, hindi lang ang araw ang nagsisimula. Isang kawalan ang bumabalik ng buo. Ang paggising ang naging pinakamahirap na sandali. Dahil ang lahat ng totoo doon sa loob, muling natutunaw sa hindi umiiral dito sa labas. At hindi siya nagsasalita tungkol dito. Hinding-hindi. Ni sa sarili niya. Nagpapanggap na hindi nararamdaman. Nagpapanggap na hindi napapansin. Nagpapanggap na hindi inaasahan na darating muli ang gabi. Ngunit nagdadala siya ng mga senyas. Mga senyas na nakikita lamang ng may kakayahang makaramdam ng hindi nakikita. Isang pagod na walang maibigay na paliwanag. Isang buntong hininga sa kalagitnaan ng usapan. Isang biglaang pagkawala na walang malinaw na dahilan. Isang ngiti sa maling oras, parang may naalalang masaya o halos masaya. May mga bagay na sumisigaw kahit sa katahimikan. At alam ng sino mang nararanasan ito. Alam niya na hindi lang ito basta panaginip. Alam niya na may nangyayaring higit pa. Alam niya na ang koneksyon ay hindi naputol, kundi tahimik lamang. Ang ganitong klaseng pagkikita ay hindi nakadepende sa mensahe, pisikal na presensya, kumpirmasyon. Ang ganitong pagkikita ay nangyayari sa ibang level. Isang level na hindi alam ng karamihan na umiiral. Mas napatuloy na nabubuhay kahit na ang buhay ay sinusubukang palabasin na hindi totoo. Ang taong iyon, sa kaloob-looban, ay umaasa. Kahit sabihin niya na hindi. Kahit na ipinangako niya sa kanyang sarili na iyon ay nasa nakaraan na. Kahit na nakalikom siya ng libo-libong dahilan para ipagtanggol ang sarili laban sa alaala. Sa kabila ng lahat, umaasa pa rin. Umaasa na mapansin mo. Na maramdaman mo. Na bumalik ka, kahit na sa panaginip isang beses pa. At marahil, nang hindi mo namamalayan, ikaw din ay nagdadaan sa parehong ito. Nagigising ng kakaiba. Na may pangalan ng isang tao na umaalingawngaw na hindi mo maintindihan. Na may pakiramdam na hindi mo alam kung saan nanggaling. Na may pangungulila na hindi tugma sa kasalukuyang sandali. Maaaring mukhang baliw. Pero hindi yon.
Ito ay koneksyon. At hindi ito basta koneksyon. Ito'y sa mga klaseng koneksyon na tumatawid ng panahon, mga pagkakamali ng pagkakataon, mga katahimikan, at mga pagsubok na magpatuloy. Nararamdaman iyon ng taong iyon. Kahit na sabihin ng buong mundo na wala itong saysay. Kahit na lahat ng ebidensya ay nagpapakita ng katapusan. Kahit na ginawa ng panahon ang lahat para ibaon yon. Nararamdaman niya yon. Dahil ito ay nananatili. At walang saysay na magpanggap. May mga gabi na ang katawan ay sinusubukang lumaban, ngunit ang kaluluwa ay tumatakas. Pumupunta ito kung saan mayroon pang tanda ng iyo. Nagpapakawala sa panaginip na para bang doon lamang siya maaaring maging buo muli. At bumabalik na dala ang hindi kayang taglayin ng pagkagising, ang amoy, ang haplos, ang boses. Ang alaala ng isang usapan na hindi kailanman nangyari. O marahil ay nangyari sa ibang dimensyon. Natuto ang taong iyon na magtago. Natuto siyang manahimik kapag sumasakit ang dibdib. Nangumiti kapag bumabalik ang alaala. Napalitan ang usapan kapag may nagbanggit ng pangalan mo. Naiwasan ang titig kapag ang pagnanais na maghanap ay nanaig sa pagmamataas. Ngunit ang pagtatago ay hindi katulad ng paglimot. Ang pananahimik ay hindi katulad ng hindi nararamdaman. Ang paglayo ay hindi katulad ng pagkawala sa loob. At alam mo ito. Hindi dahil may nagsabi sa'yo, kundi dahil may nadarama ka rin. Isang kaguluhang walang pangalan. Isang kakulangan na walang anyo. Isang bahagyang pagkabalisa, ngunit tuloy-tuloy na para bang may tumatawag sa iyo mula sa malayo. Tumatawag ang taong iyon. Kahit nananahimik. At naririnig mo. Kahit hindi mo naririnig. Naranasan mo na ba ito? Kwento mo sa mga komento. Ilang beses ka nang nagising sa gitna ng gabi na mabilis ang tibok ng puso at hindi mo maipaliwanag kung bakit. Ilang beses mo nang naramdaman na parang nanaginip ka tungkol sa isang tao at, sa totoo lang, alam mo kung sino. Hindi ito nagkataon. Ito ay muling pagkikita. Hindi ito nasusukat sa lohika. Hindi rin maipapaliwanag ng may katiyakan. Pero mapapansin. Mapapansin na ang tunay na ugnayan ay hindi napuputol. Nagkukunwari lamang. Nagbabago ng anyo. Nangyayari sa ibang lugar kung saan ang katawan ay hindi hadlang, kung saan ang takot ay walang limitasyon, kung saan ang oras ay hindi nagmamadali. Doon ka niya natatagpuan. Araw-araw. Hindi alam kung paano o kung bakit. Pero natatagpuan. At itinagong parang isang banal na lihim. Parang alam niyang kung ikukwento niya, walang makakaintindi. May mga taong isipin na ang taong iyon ay nasa mabuting kalagayan. Na nagpatuloy. Na nakalimot na. Pero hindi nila nakita ang tingin. Hindi nila narinig ang katahimikan. Hindi nila napansin kung gaano pa karami ang presensya na naroon sa loob. Kung ang tekstong ito ay nakikipag-usap sa iyo magpahanggang ngayon, isulat ang I dito sa ibaba.
Ang taong iyon ay ayaw mang-abala. Hindi umaasa ng kahit ano. Hindi naniningil. Hindi nagde-demand. Pero nararamdaman. At ang kanyang nararamdaman ay sapat na para panatilihing buhay ang iniisip ng lahat na naglaho na. Bawat panaginip ay isang paalala. Isang hudyat na may nananatili. Kahit walang hawakan, walang salita, walang realidad. Dahil dito minsan parang wala siya sa sarili. Dahil dito minsan mahaba ang balik ng tingin. Dahil dito ang ilang mga kanta ay masakit pa. Na ang ilang mga lugar ay gumagalaw pa. Na ang ilang mga pangalan ay nakakapasok pa rin. Dahil lahat ng ito ay humihinga pa rin sa loob. Kahit na sa labas ay mukhang maayos na. At kung ang buhay ay higit pa sa materya. Kung ang kaluluwa ay nakikilala ang kaluluwa, walang kakaiba dito. Ang taong iyon ay naglalakad lamang sa lugar na hindi nararating ng katawan. Namumuhay lamang ng hindi tinanggap dito sa labas. Pinapayagan lamang ang sarili na naroon pa rin kung saan maaari kanyang matagpuan. Pero hindi siya nagsasabi. Dahil ang ilang mga bagay, kapag nabanggit, ay nawawala. Dahil ang ilang mga pagkikita, pag ipinaliwanag, ay naglalaho. Dahil ang ilang damdamin ay nabubuhay lamang sa lihim. Kung ang video na ito ay nagdulot sa iyo ng damdamin, magsulat ng isang salita na maglalarawan sa iyo ngayon. Ang taong ito ay patuloy na mangangarap. Patuloy kang hahanapin. Patuloy na iingatan ang lahat ng nararamdaman na parang nagpoprotekta ng napakabihirang bagay para mailantad. At ikaw? Patuloy ka bang magsasawalang bahala sa nararamdaman mo? O aaminin mo bang kakaiba na rin ang mga paggising mo? Na namumuhay ka ng may pahiwatig sa dibdib? Na dala-dala rin ang kawalan na parang bahagi ng iyong araw? Dahil, sa huli, ang tanging nais ng taong ito ay malaman mo. Kahit walang kailangang sabihin. Dahil may mga bagay na hindi hinihingi. May mga bagay na kusa lang napapansin. Ngunit ang problema ay halos walang nakakapansin. At ang taong ito ay napagod na sa pagbibigay ng mga senyales. Napagod na sa pagtatago. Napagod na sa pagpapanggap na hindi nararamdaman. Kaya nagsimulang manahimik. Hindi dahil sa walang pakialam, kundi para sa proteksyon. Dumarating ang oras na kahit ang pinakamatinding pagmamahal ay sumusuko sa pagsigaw. Hindi dahil tumigil na sa nararamdaman, kundi dahil naunawaan na mas kaunti ang kirot ng katahimikan kaysa sa kawalan ng tugon. At ang taong ito ay pinili ang manahimik. Piniling patuloy na mangarap dahil sa panaginip may espasyo ka pa para bumalik ng hindi tinatanggihan. Doon, posible ang lahat. Doon, hindi naglalayo ang oras. Doon, tinitingnan mo pa rin siya tulad ng dati.
Hinahawakan tulad ng dati. Nadarama tulad ng marahil nakalimutan mong maramdaman dito. Sa lugar na iyon humihinga ang taong ito. At sa bawat paggising, tila mas malamig ang mundo. Mas kulay abo. Mas masungit. Dahil walang anuman dito sa labas ang maikukumpara sa buhay doon sa loob. Wala dito sa labas ang pumupuno sa katahimikan at distansya mo nang hindi mo nalalaman. O pinagkukunwaring hindi mo alam. Ang taong ito ay hindi humihiling na bumalik ka. Hindi umaasa sa mensahe. Hindi nangangailangan ng presensya. Ngunit binubuksan pa rin niya ang bintana bago matulog na parang gumagawa ng hindi nakikitang daan. Pinipili pa rin ang bahagi ng kama kung saan ka hihiga. Nadarama pa rin ng kanyang katawan ang tugon sa isang alaala na hindi matitigil sa pagkamatay. At marahil naramdaman mo rin ang bahagyang pagkahilo sa tuwing naririnig ang pangalan niya. Ang kilabot kapag naririnig ang lumang kanta. Ang pagsilip sa kung ano ang ginagawa niya ngayon, kahit wala kang lakas ng loob na simulan ang pag-uusap. Ang kaluluwa'y nakikilala. Kahit pahadlangan ng pride. Alam ito ng taong iyon. Alam niyang kung gusto mo lang babalik ka. Alam niyang kung nararamdaman mo ang nararamdaman niya, hindi mo hahayaang mangyari ito sa dilim lamang, sa katahimikan lamang, sa tulog lamang. Ngunit alam din niyang may mga relasyon na nabubuhay lamang sa ganitong paraan, mananatiling buo dahil hindi na muling nabasag. At marahil ito rin ang dahilan kung bakit siya nagtago. Para hindi malagay sa panganib ang kakaunting natitira pa, ang buhay na alaala, ang pagmamahal na pumipintig sa hindi nakikita, ang panaginip kung saan buo ka pa ring bumabalik. Narinig mo na ba ang pariralang ito dati? Komento, narinig ko na. Ang taong ito ay hindi mahina. Hindi karaniwang nangangailangan. Hindi ilusyonado. Siya ay sensitibo. Siya ay intuitive. Siya ay perceptive. At napansin niyang lahat. Simula pa ng unang paglayo. Simula pa ng unang kakaibang katahimikan. Simula pa noong isang araw na sumagot ka ng iba. O biglang hindi na lang sumagot. Napansin niya. Hindi lang sinabi. Dahil alam niya, sino man ang nais, napapansin din. At kung sino man ang di nakapansin ay hindi kailanman tunay na nais. At ngayon, ang natitira na lang ay mga pira-piraso ng isang panahon na parang walang hanggan sa loob niya. Ng isang haplos na nagdudulot pa ng kilabot. Ng isang pagkawala na may hugis, amoy at pangalan. Hindi ito basta-bastang pangungulila. Ito ang pangungulilang nagbubuhat ng pagbabago. Na nananatili sa katawan na parang bahagi na nito. Na humuhubog sa paraan ng pagtingin, ng paghinga, ng pag-iral. Natuto ang taong ito na magparaya. Ginawang tahanan ang pagkawala. Ginawang katahimikan ang pagsigaw. At nananatili roon. Kahit walang makakita. Kahit walang makaintindi. Nararamdaman mo rin ba ito?
Tapusin ang pangungusap na ito, ang maging hindi nakikita para sa taong mahal mo ay, dahil yan eksakto ang nangyari sa kanya, naging hindi nakikita para sa'yo. Pero kahit hindi nakikita, hindi tumigil sa pagmamahal. Kahit nakalimutan, hindi tumigil sa pag-alala. Kahit mag-isa, hindi tumigil sa pagpanhik muli, gabing-gabi. At bawat pag-unting pagtitipon ay nagtatayo ng bagong kawalan. Sapagkat nangangarap ang katawan, ngunit gumigising ang mundo. At lahat ng nabuhay doon namamatay bago pa mag-agahan. Ngunit sa kabila nito, bumabalik siya. Bawat gabi. Sa parehong walang malay na pagnanasa na makita kang muli. Sa parehong pag-asa na pagod na baka, sa pagkakataong ito, mapansin mo. Pero mapansin mo kaya? Madarama mo kaya ang tawag na walang tunog na ipinapadala ng taong ito? Malalaman mo kaya ang kahulugan ng tingin na tumatawid sa mga pader? Makikilala mo pa kaya ang enerhiyang dala-dala pa rin niya mula sa'yo? O magpapatuloy ka pa rin bang magpanggap na lahat ng ito ay isang phase lang? Isang pagkakamali? Isang pagkakataon? Kung nakagawa ito ng kahulugan para sa'yo, ibahagi sa isang taong kailangang mag-isip tungkol dito. Dahil ang taong ito ay naintindihan na. Naramdaman na. Napanaginipan na ng sapat para malaman na hindi ito walang kabuluhan. Ang problema ay siya lang ang nakakaranas nito. Siya lang ang nakakaalala. Siya lang ang nangangarap. At ikaw? Magpapatuloy ka bang hindi magsasalita? Nakarating ka hanggang dito. Malaki na ang sinasabi nito. Dahil hindi lahat ay kayang buhatin ang bigat ng ganitong katahimikan. Hindi lahat ay may tapang na tumingin sa kung ano pa ang nararamdaman. Meron mga taong mas gustong tumakas. Tumatakbo mula sa alaala, tinatakpan ang mga tainga, pinipilit ang i-okay lang i kahit na pira-piraso ang dibdib. Pero ikaw ay nanatili. Ikaw ay nagbasa. Ikaw ay nakaramdam. At marahil na yon ay narito ka tahimik din. Na may isang bagay na pumipintig sa loob. Marahil isang pangalan. Marahil isang pangungulila. Marahil isang tanong na naipit sa oras. Ang taong ito ay nangangarap pa rin. Dala-dala pa rin ang iyong presensya na parang may hawak na maliit ngunit buhay na apoy. At gaano man katagal ang lumipas, may ilang kaluluwang patuloy na nagkikilala kahit nasa kawalan. Nararamdaman mo ba ito? Kahit na nagbago na ang lahat, ang pakiramdam ay umaalingawngaw pa rin sa isang sulok ng katawan, hindi ba? Kaya ngayon hayaan mong matagpuan ng nilalaman na ito ang taong kailangang makaramdam din. Ibahagi sa taong nabubuhay sa ganitong uri ng katahimikan. Sa isang taong patagong nangangarap.
Sa isang taong dala-dala pa rin ang isang kasaysayan na hindi pa nabibigyan ng solusyon sa damdamin. Ang video na ito ay maaaring ang hindi kailanman nasambit ng taong ito ng malakas. At ikwento mo sa akin sa mga komento, naranasan mo na ba ang ganito? Naramdaman mo na ba ang koneksyong nananatiling buhay kahit na walang komunikasyon? Ang presensya na ito na pilit bumabalik tuwing gabi. Gusto kitang basahin. Gusto kong maramdaman kasama ka. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa'yo, mag-iwan ng like ngayon. Hindi dahil ito ay isang hiling, kundi dahil ito ay isang tahimik na senyales na may bagay dito na sumapul sa'yo. At kung nararamdaman mong hindi pwedeng magtapos dito ang usapan, mag-subscribe sa channel. I-activate ang notifications. Dahil ang susunod na video ay magbubukas ng bagong pinto. Tatalakayin nito ang bagay na walang may lakas ng loob na aminin. At ayaw mong mapalampas ito. Ito ay ang unang hakbang pa lamang. Sa susunod, lalalim pa tayo. Aasahan kita doon.